Ang blooming na blooming ka ah. Oy, good morning po.
Good morning po.
Sino siya?
Birthday to you.
Oh, ang ganda naman talaga pala.
Happy birthday to you.
Oh.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama.
Oh, galing.
I love you, Ma.
Oh. Naiyak tuloy ang mama mo. Naiyak tuloy ang mama mo. Pinaiyak mo tuloy ang mama mo. Birthday birthday niya. Oh. Nay, anong masasabi mo kay Marites, Nay?
Okay naman po, ma mabait naman po siyang anak.
Si Marites, nag-iyak na rin. Hmm.
Lahat na nag-area ako.
Oh. Sana nandito si Marvin. Kumustahin natin mga katuwang ang kanilang kalagayan matapos na maibigay natin sa kanila yung pangarap nila na bangkang pangisda. Uy. Hello, good morning.
Morning din po.
Kumusta kayo, Marites? Ang blooming na blooming ka, ah. Good morning po.
Good morning po.
Sino siya?
Mama ko po.
Ah, mama nyo. O, bata pa pala ang mama mo.
sixty-two na po.
sixty-two. O, kumusta po? May may pensyon na. Pag dual citizen na.
Ay, wala pa po. Hindi pa po nakakatanggap.
Bak Bakit? sixty-two. Dapat sixty lang. Meron na.
Ano lang po yun? Diyan lang po sa ano,
Ha?
mga senior.
Kaya nga pa, di ba meron na?
Yung iba po, wala pa. Kami po wala pa.
Ah, kayo? Wala pa kayo?
Wala pa.
Oo, tagal na. sixty-two. Mapamangkin mo to? Bless. Oh.
Ito pa po.
Mm, magagandang pamangkin ni Marites.
<laughs>
Ito, sino to? Yung isang yan, oh, maganda rin.
Ay, mag-bless ka doon, Tutuyo. Dali.
Oh.
Ay, nagtago na.
Ah, kapatid, kapatid mo yun.
Opo, kapatid ko po.
Oh, kaya pa magkamukha kayo.
Kaya. Mama ko sa
Oh, parang may may birthday ngayon. May video okay.
Birthday ko din po sa March twenty-nine.
Ha?
Birthday ko din.
Birthday mo din. <laughs> Sino may birthday ngayon, Marites?
Mama ko po.
Oy, happy birthday po.
Salamat po.
Opo, anong pangalan po? Anong pangalan ng mama mo, Marites?
Mama Rosie po.
Mama Rosie, happy birthday po. sixty,
Ay, sumapok mo.
sixty-two po.
sixty-two ang Kanyang birthday today. Nasaktuhan namin ni Madam Reyna may birthday dito. Madam Reyna. Ah, napakaswerte naman namin. Anong pangalan ng ate, ate mo?
Hindi ko po ate yan.
Ano?
Ay. Bunso ko po.
Ah, Bunso. Ah, sorry, Bunso. Kapalali ka dito. Ah, ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Dalawampu.
Dalawa.
Ah, dalawa. Akala ko dalawampu. Eh, kumusta kayo, Marites ni Marvin?
Okay lang naman.
Ha?
Okay lang. Ano si Kuya Marvin?
Kumusta ang uh, kumusta ang uh, panguhuli niya, nila ng isda nung pinsan nyo?
Andun po, nakakuli kahit konti lang.
Oh, okay na, at least meron.
Oh, kaminsan po nakakadala dalawang kilo, isang kilo.
Oh, grabe namang hina nun.
Kasi po sira-sira po yung ginagamit nilang ano, lambat.
Ah, ganun ba?
Sabi ko,
Oh, happy birthday. Tag taga saan po kayo? Sa bihira kayo mo pumunta rito.
BIHIRA.
Oh, pero taga dito din kayo mismo sa bayan na to.
Dito rin po kami pinanganak.
Nang sa Panganiban. Oh, okay. So, madalas talagang hirap din kayo pumunta rito. Ang hanap buhay niyo, Nay?
Wala na po. Dati po, nakikipagtalo ka po ako ng palay, nag-aanihan.
Ah, okay.
Ngayon po, hindi ko na po kaya. Nasakit po yung tuhod ko.
Ah, oh, normal po yun kapag ka, siyempre.
Nahihirapan nga po ang kumilo.
Oh. Ka nagkakaedad na, normal po yun, no?
Pag nga akong tatayo ay, pag maglalabaw ako at tatayo ako ay hirap na hirap akong tumayo. Ang sakit po ng tuhod ko, parang pag tumayo ako, nalagotok.
May asawa pa kayo, Nay?
Meron pa naman po.
Oo.
Kaya hirap lang.
Oo. Ay, yung stepfather mo yun, ano, ne?
Opo.
Stepfather mo, yung asawa ngayon ng nanay mo, stepfather mo. Okay.
Talaga?
Araw-araw ba nangingisda yung magpinsan, si na Marvin?
Bibira lang po.
Bihira lang. Bakit?
Nakumis.
Ah, nagpapahinga. Maliit lang din yung ano-ano. Yung... Pero at least kahit paano, nakakatulong na rin sa inyong magkapatid. Ano?
Opo.
Kung makahuli ng dalawang kilo, tatlong kilo, makakabili ka ng isang kilong bigas, may pangulam-ulam na rin. Diba?
Opo.
O, noon kasi, sabi nyo, bangka ang kailangan nyo para makatulong sa inyong magkapatid. O, ngayong may bangka na kayo, hirap naman makahuli ng isda, di ba?
Hirap nga po. Minsan man, minsan po.
O, problema. Ah, noon, sabi ko sa inyo, magtatayo tayo ng tindahan. Sabi nyo magkapatid, hirap yan kasi laging utang, hindi magbabayad naman.
Siya nga.
Sabi nyo, bangka. Yung bangka, malaking tulong sa inyong magkapatid.
Opo.
Sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan, especially sa pagkain. Sabi nyo noon sa akin, isang beses lang kayo kumakain sa maghapon. O, di ba? Kung magkakaroon kayo ng bangka, sabi ninyo, malaking tulong sa inyong magkapatid, di ba?
Opo.
Pero ngayon, nakakalungkot na yung bangka pala sa maghapon, isang kilo lang, dalawang kilong isda nahuhuli.
O paano kaya mabubuhay ng maayos nun?
Hindi po kasi sira-sira daw po yung ginagamit na ano.
Lambat.
Mm. Di man po sila pwedeng pumunta daw ng gitnang-gitna.
Pinagtsatsagaan na.
Yung sa tabi-tabi lang po sila.
Oo. Paano sira-sira? Nakakawala yung nakakawala yung ano sa lambat yung isda?
Kakadating daw po sila dyan sa may Gumaos.
Pinagtsatsagaan na lang po nila yung
Minsan nakakawala sa lambat yung isda.
Opo.
Oo, talaga, talagang sira na. Naalala ko tuloy, Madam Reyna, si ano, yung isang tinulungan natin magkabangka din sa Vinsons, si Kuya Mulong.
Si Kuya Mulong po.
Yan din ang problema. Ano to, panty? Naka-display. <laughs>
Sa Bagsak sa school po ito.
Oh, alisin mo yan. <laughs> Uh, yun din ang problema nung tinulungan namin sa Vinson, si, si Mulong, ano? Yan din ang problema.
Opo.
Nung una, sabi niya, bangka din ang uh, solusyon sa kanilang kahirapan.
Saka daw po yung ano.
Pero nung magkaroon ng bangka, yun din ang problema.
Mm.
Mas mahaba yung panahon na wala siyang uh, ginagawa kaysa doon sa paglalaot sa dagat,
Tapos po, namumroblema pa si Marvin ng lubid.
lubid.
Lubid po at ano, tao yung angkla.
O,
Hindi maaari mamang wala noon.
oh, sunod, tapos gasolina pa.
Ang gasolina po nila, araw-araw po, dalawang, ano, gasol, dalawang pong litro yata ang ginagamit nila para
Walang po.
Araw-araw,
Opo.
ano po yung ano.
gasolina ngayon, sixty pesos yata, ano po.
Mm.
Bali one twenty.
Inuutang lang daw po nila yun. Pag may huli sila, i-aano na po nila doon sa ano.
O, eh, diskarte na po nila. Ang importante, may bangka na sila.
Oo.
Hindi katulad nung dati. Di ba?
Oo.
Di ba na sabi mo nga, Marites, nanghihingi lang ng pagkain mo ng bigas si kuya mo.
Opo, sa kapitbahay.
Oh, sa kapitbahay. So ngayon wala nang ganun.
Wala na po.
At may bangka na, di ba? Yung lambat niyan, pagsusumikapan natin.
Opo.
Di ba? Kaya nga lamang siyempre sa mahal ng lambat ngayon, kulang-kulang trenta yun eh. Yung sinabi nilang laki ng lambat na kailangan dun sa bangka, kulang-kulang trenta. No? Masyadong mahal. Mabuti kung ah, one thousand pesos lang yun. At, sigurado, Madam Reyna, dala na namin ngayon nun.
Opo.
O, di ba? Kung one thousand pesos lang yung lambat na yun, eh, kulang-kulang trenta. Kaya mabigat din, no?
Opo. Kailangan, kailangan pa mag-pray tayo para magkaroon.
Mabigat din. Oo, baka, oo.
Nagdadarasal lang po.
Very good, very good, very good. Asan yung anak mo? Kasama mo?
Hindi po.
Nasa tatay.
Nasa tatay.
O, dapat nandito at birthday ng mama mo.
May pasok pa po eh.
Ah, may pas. Anong grade na nun?
Daycare po.
Daycare. Okay. Oh, birthday pala ni nanay. Ano, happy birthday sa'yo, Nay. Anong, pa anong paborito ang kanta mo dyan?
Salamat.
<laughs> <laughs> May video.
Ha? My way. Naku.
<laughs> Pang Tegibals naman.
Ha? Ano, ano, ano?
Pang ano yan.
Kanta na, madam.
Delikado. <laughs> Delikado yung my way na yan. Ano, Nay?
Naku, at
Huwag kayong magkakanta nun. O, si ate mo, pakantahin mo.
hindi niya ate yan.
Ha? Bunso, bunso.
Bunso.
Eh, sorry, sorry,
Mukhang mukha po,
Siya po ang bunso.
sorry.
Siya.
mukha po siyang matanda ay.
Oo.
Oh, <laughs> pambihira ka, Marites. Ha?
Ilan taon na siya?
Pambihira ka.
Seven?
Ilan ba anak niyo, ate?
twenty-six po.
Nay, ilan anak niyo, Nay?
Ano na lang po, six na lang at namatay ko yung panganay.
Anim.
Ah, di bale, pito. Diba hiwalay sila?
Diba, wala yun.
Oo. Ay, dito sa pangalawang asawa mo, wala kayong anak. Bale, pito yung anak niyo.
Oo.
Kapatid ni Marites, saka ni Marvin, ano? Mm-mm. Kami napadaan lang dito. At uh, kukumustahin sana namin kayo, Marites, kayo magkapatid ni Marvin.
Siya po, nabasa ko nga po.
Pag, ha?
Nabasa ko po.
Oo nga, oo. Sabi ko, kumustahin natin yung magkapatid. May pupuntahan kasi kami diyan, mga humihingi ng tulong dito rin sa bayan na to, doon sa malayong barangay nitong Jose Panganiban. Kaya sa napag-decide namin ni Madam Reyna na daanan namin kayo rito ni Marvin para makumusta namin kayo. At yung mga tumutulong sa inyo, eh, gusto ring uh, makita ang inyong kalagayan matapos na maibigay yung bangka. Kumustahin sana namin kayo, no? So ngayon yung uh, problema talaga natin din sa bangka, parang problema din ni Mulong, lambat, ano,
Tapos nagka-problema pa sa ano, sa weather.
sa panahon, no? Yan yung problema ng mga mangingisda, eh. Mas mahaba yung panahon na bakasyon sa dagat, no?
Oo, siya nga po, nung ano nga po masama yung panganay, kaya hindi sila natuloy.
Kaya po, mas mada- mas maraming uh, buwan ang bakasyon yung mga mangingisda. Kasi mataas ang alon, mahirap pumalaot yung mga maliliit na sasakyan pandagat. Ano po, Nay?
Opo.
Kaya yun ang problema sa mga small fishermen, sa mga maliliit na mga mangingisda. Tulad nito ni na Marvin at ng pinsan. Lalo si Marvin, siyempre P W D. Napakahirap sa isang katulad ni Marvin ang uh, pupunta sa laot na malakas ang uh, ang uh, ang alon, no? Kaya siguro, Marites, makaisip pa kayo ng mga solusyon, no? Kasi kung asahan nyo ang bangka, paano pala kung panahon ng uh, La Nina tulad ngayon? Eh, maikli lang yata ang panahon ngayon ng, ng tag-init.
Opo.
Ang kasunod na nito, eh, mahaba-habang La Nina na naman, tag-ulan. O eh di, paano? Pahinga na naman yung bangka, di ba?
Opo.
Yan ang problema. Yan ang problema, Marites, no?
Hindi naubusan ng problema.
Di na ubusan ng problema, no?
Dapat di rin nauubusan ng solusyon.
Tama, tama. Very good dun si, uh, ano, si Madam Reyna. Hindi tayo naubusan ng uh, problema. Dapat uh, ganun din. Ang problema nga sa atin, eh, bibigyan tayo ng Maraming ulan, maraming init. Yan ang problema sa atin talaga, ano?
Paano man tayo bibigyan ng maraming pera?
Ha?
Paano tayo bibigyan ng maraming pera?
Kaya nga eh, yan ang problema talaga natin sa panahon natin, no? Yan ang problema natin. Pero ako'y naniniwala pa rin, pag binigyan, pag binigyan ka raw ng, ng uh, kasinlaki ng uh, barko na problema, bibigyan ka rin ng kasindagat na solusyon, di ba?
Yes.
Kailangan siyempre diskarte pa rin. Okay. So nag sa dagat ngayon, si Marvin.
Opo.
Sa dagat, nangingisda. Ano oras sila umalis dito?
Doon po siya nag-stay po.
Ah, sa dagat na natutulog?
<laughs> Sa pinsan.
Ang bihira. Baka si Rena, may girlfriend na si Rena dun sa dagat.
<laughs> Malayo naman
Kala gulat tuloy ako nang tinanong kita nandun sa dagat. Kala ko sa dagat na natutulog. <laughs> Ha?
<laughs> Mahihirapan naman nga po kumalaot ng mga ano.
Ah, talaga. Kaya, so, ah, kasi malayo ito eh, kumpara sa dagat. Siguro may, may kamag-anak kayo doon, ng tabing dagat lang.
Mamama, mamamasahe pa po kasi ay.
Ha?
Mamamasahe pa po.
Oo nga, tapos maglalakad pang malayo dito. Tabing dagat lang yung pinsan nyo.
Doon po kay ka pinsan niya po.
Ah, okay, very good. Malapit lang doon.
Opo.
Okay. So, uuwi siya rito, anong araw?
Minsan, minsan po.
Lingguhan.
Opo.
Ha?
Ganon. Ulit din po.
Lingguhan? Okay. Lingguhan siya dito kumuwi.
Opo.
May dala ng bigas.
Opo.
May dala ng pagkain.
Mm, tapos isda.
Isda. Ano mga isdang nahuhuli?
Hindi ko po kilala.
Ha?
Hindi po niya kilala yung
Hindi mo kilala na? Walang balyena doon.
May ano po, minsan may tambong po.
Sambong?
Tambong.
Ah, kala ko sambong. Kala ko naka, kala ko naka, nakarinig na isdang sambong.
Tapos po yung ano, yung,
Tambong. Ano klase yun ay tambong na yun?
yung maliliit baga pong lapad.
Ah, ah, ang tawag doon, Madam Rina, yung sapsap.
Oh.
Opo, masarap yung ano.
Oo, sapsap. <laughs> Bakit naman kasi ginawa pang tambong? Pwede namang sapsap.
Iba kasi
Pinahirapan mo pa kami, Nay.
Sa Ramulite, minsan po may, kaya lang maliliit po ang nahuli nila.
Ah, sa Ramulite. Ah, okay. Okay. Ay, kumusta? Anong handa natin yun? Pwede kami mananghalian <laughs> dito ni Madam Rina?
Wala pa nga po ako, naghihintay pa po nung ano, nung biyaya.
Kala ko pa naman dito na kami manananghalian. Sabi namin ni Madam Rina, sakto Madam Rina.
Oo, kakain po kayo ng ano, nagigisa po ako ng gulay na upo.
May birthdayhan. Oo, masarap yan. Sabi namin ni Madam, ay may birthdayhan, sakto.
Eh, sakto. <laughs>
Ang pananghalian namin dyan, tinapay sa mineral water. Tama-tama, sakto, may birthdayhan dito, Madam Reyna. No?
Tinapay na lang.
Yung pala, wala pa.
Wala pa po, hindi pa ako nadating yung magbibigay ng pangluto.
Pambihira. Paano yung Madam Reyna? Pwede tayo magtinapay na lang nito.
Tinapay na lang po tayo.
Oo.
<laughs>
Pambihira. Ah. Ay, nako. O, hindi paano? Bilhin nyo na lang ito ng ano? Bilhin nyo na lang ito ng ano? Nang, uh, bili ka ng lechon. Bili ka ng mga apat na malalaking cake.
Grabe.
Oh, lechong manok. Oh, <laughs> ito yun mo ito. Oh.
Apat.
Happy birthday sa'yo, Nay. Bahala ka na dyan, ha.
Salamat po.
Bili nyo ng kahit anong mabibili niyan. No? Oh, happy
Ganda ni
Salamat po,
birthday.
ate.
ma'am.
Ha? Oh, eh, pag kayo dumadalaw dito, mga ilang ano, mga ilang buwan,
Ay, ano lang po, mga dalawang araw lang po.
dalawang araw lang kayo dito, tapos balik na kayo doon sa pamilya mo, sa asawa mo. Okay, babalik kayo ilang buwan? Tagal kung may pamasahe.
Kung kailan po makaisip,
Okay. Pag walang pamasahe, walang dalaw.
malayo po kasi ang ano ay, pag walang pera.
Walang dalaw. Pag walang pamasahe.
Wala
Oh, saka siyempre dapat may dadalhin din kayo dito. Alangan namang wala.
po.
<laughs> Joke lang na ha. Oo. So, pero, totoo naman yun. Siyempre, dadalawin mo yung dalawang anak mong P W D. Siyempre, normal naman yun na pupunta ka rito. May dala-dala ka na, eh, di ba? Kala ko pa naman, may sa senior ka na, wala pa.
Wala pa po.
Oh, hirap ano? Yan ang problema natin. Yung mga senior, dapat fifty-nine pa lang, nagpe-prepare na ang gobyerno para pambigay.
Parang may, parang may nakukuha
Tapos,
sixty-two na, wala pa.
ka na po.
high blood pa po.
Ha?
Sa
Hinihika pa po.
High ba?
Paracale nga daw po,
High blood?
High blood po, tapos hinihika pa po.
balita ko, ano, sixty years old, may natatanggap.
May asthma pa.
Oh, si mama.
Ay, dito po sa ano, may,
Ang bihira, no?
Sa walang pambiling gamot.
Walang pambili.
Mm.
Wala, wala kayong trabaho, no?
wala na.
Yung asawa niya, wala din.
May trabaho naman po yun, nagtatabas-tabas po sa may, papunta pong ano, Benguet.
Sa nyugan, nagtatabas-tabas.
Mm.
Arawan yun, ay, arawan.
Oo.
Paano kung walang magpatabas?
Wala akong kita.
Arawan. Eh, paano kung walang araw?
Gabi lang.
Kabilang.
<laughs>
Maulan, walang araw. Di walang sweldo. Walang pambiling bigas. Yan ang hirap sa arawan, Madam Rina.
Opo, pag walang araw,
Pagka walang araw dahil maulan, wala na.
Ah, mahirap talaga, mahirap.
Hirap talaga ng mahirap, kaya magpayaman tayo na, no? Payaman ka, Marites?
Hindi po.
Ha?
Mahirap.
Hindi, magpayaman ka, kako.
magpayaman ka.
Oo. Oo. Ah, sige na, alis na rin.
Sabi ko nga po, mag-aral na nga kanta para kumita siya.
Sino po?
Si mama.
Ah, ganoon? Mar-
Ikaw!
Si mama.
marunong kang kumanta, ne?
Hindi po.
Ha?
<laughs>
Anong kanta mo? Sige nga, ano, anong kanta mo?
Hindi.
Sige na, kanta mo si mama mo, birthday.
Happy birthday to you.
Oo, ang ganda naman talaga pala.
Happy birthday to you.
Oo.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama.
Oh, galing.
I love you, Ma.
Oo. Naiyak tuloy ang mama mo. Naiyak tuloy ang mama mo. Pinaiyak mo tuloy ang mama mo. Birthday, birthday niya. Oh. Oh. Nay, anong masasabi mo kay Marites, Nay?
Yun naman po, ma- mabait naman po siyang ano.
Ito si Marites, nag-iyak na rin. Hmm.
Lahat na nag-area.
Oh. Alis na kami. Iiyakan na dito.
Babaha na po.
Ha?
Tama ka.
Nagbabaha na raw ng luha mm, sa ganitong bata. Oh. Nasaan na yung isang wheelchair mo, yung dala namin?
Nandun po.
Ah, yun eh, pag nalabas-labas ka lang. Oh, pang ano yon, pang, pang ano, pang malakasan. Yan. Alis na kami. Ate, bye-bye na sa'yo. Ha?
Ingat po.
Oo.
Ingat po kayo.
Oh, bye-bye mga bata. Alis na kami. Happy birthday uli.
Bye-bye na.
Salamat po.
Opo.
Salamat ng marami.
Mm.
Ingat po kayo sa biyahe.
Thank you. Kayo din. Lagi mag-iingat, Marites and Marvin, no? Alis na kami. Bye-bye na, bye-bye na. Nay, bye-bye. Happy birthday uli.
Bye po, bye-bye.
Happy birthday uli.
Bye-bye na.
Sa inyo ang tinapay, merienda nyo. Mm-mm.
Baon niyo yata po yan.
Hindi po, sa inyo na, sa inyo na. Sa inyo na.
Sige po, salamat po.
<laughs> Bili na lang kami.
Bye. May exercise na naman yung buto-buto natin.
Oo nga eh.
Lalo ka na to, dandahan.
Oo. Ang bihira. Kung nga nag-aalala sa'yo, baka di mo kayanin yan eh.
Halika na po.
<laughs> Andahan, Madam Reyna. Nag-aalala ko sa'yo, baka di mo kayanin. Kaya. Oh. Sino nagbantay? Sino, sino? Taas ang kamay, taas ang kamay.
Wala, wala kang nagtuturoan, wala
Ah, wala. Walang nagbantay. Dati kasi yung mga bata dito nagkukumpulan. Pagka dating kami, sila daw magbabantay ng motor. Ngayon, wala yata magbabantay. Iiyak lang sila. O, ito, hati-hati kayo.
Ay, ang dami naman yan.
Hati-hati. Pabilin tinapay.
Bantay lang.
Hati-hati ha. Oh, sige, sige. Hatian mo sila ha.
Nagbantay ito to. Oh. Bigyan mo to ha. Ito, nagbantay talaga.
<laughs> Bigyan yung bata ha.
Nagiging